Kaya mga kababayan, pumunta tayo ng barangay kasi taga rito daw yung bakla na hindi nagbayad sa atin, tapos hinamon pa tayo ng bugbugan sa loob ng taxi. Kaya ito, ayan, 6O ginagawa ng ano, report. 6O. Patatawag namin to ngayon kung pumunta, kung hindi, bibigyan natin to ng ano, ng legal, yung legal na ano sa barangay para maaksyonan, para ano, mga kababayan. Kaya 6O. Pag hindi siya umattend ngayon, humarap sa atin, mga kababayan. Tatlong hearing lang naman to. Bibigyan na natin ng ano para pabigyan din ng ano yung ibang taxi driver na niloko nitong bakla na to. Yan, antayin natin, mga kababayan. Tawag natin ngayon.
Oo. Pagkatapos ng vlog.
Yan,
gawa ko muna ng report para ano, formal yung ano natin, reklamo sa kanya.
Ayan, mga kababayan, ganun kabilis dito kasi ginabi tayo dahil baha. Pero ganun pa man, kahit gabi na, inasikaso tayo dito ng barangay na nakasasakop dun sa bakla. Barangay 34 pala ito, mga kababayan. Kababayan, kaya maiksi yung video natin kasi dun sa actual video na nilabas natin, gawa ng kinakabahan din tayo, baka maagaw yung cellphone dahil medyo malaki yung katawan nitong bakla na to. Nagtanong-tanong na rin tayo, marami raw doon ng ganun ang ginawa nitong bakla na to. Kaya sakaling makita nyo ito, yung mga taxi driver na inabuso nito dito sa Barangay 34, sa ano, sa along Mabini, sa may Pajo. Punta lang ho kayo dito sa Barangay 34 kasi Barangay 34 po yung nakakasakop sa tinitirahan ng mga kababayan. Eh, mga kababayan, umuwi na tayo galing sa barangay. Hindi lumabas, mga kababayan, yung bakla, pinatawag. Wala raw tao sa bahay, sabi ng barangay. Kaya, mga kababayan, abangan nyo yung susunod natin na video kasi bukas ala 1 ng hapon, pasusubpoena natin. Padadala ng summon ng barangay para lumutang yung bakla. No? Abangan nyo next video natin, mga kababayan. Hindi natin to Hindi natin to titigilan, mga kababayan, kasi marami nang reklamo pala to sa barangay. Kahit na bumabaha, bumabagyo, inasikaso natin kasi para wag nang tularan ng ibang mananakay. Kasi kapag ang taxi, mga kababayan, na aaktuhan na, ano, mga kababayan, na aaktuhan na gumagawa ng kabulaskugan sa taxi, eh, viral sa socmed. Kaya ngayon, itong nag 1, 2, 3 at naghamon ng bugbugan sa atin, aksyonan din natin, mga kababayan. Kaya comment down below, mga kababayan, kung anong magandang gawin dito sa bakla na to. Pakukulong natin o pababayaan na lang ba natin? Ayan. Abangan nyo na lang, mga kababayan.